Mga kaisan, dito po kami sa Atimonan. Sa kapatid po ni Tatay. Tatay Bianan po. Papunta po kami ng uh, Bilya. Yan. Para daw po ang sasakyan namin. Yan, si Ninong Nestor po. Tsaka si Ninang Tigre. Oh, oh, oh. Dali. Dali, dali. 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 Dali, dali. Hmm. Ah, ayan. Family bonding po muna kami. Kasama din po ang aking mag-iina. Kuya, ilang minuto hanggang doon? Ilang oras?
Mga kalahati.
Kalahating oras. Ah, mabilis lang nini. Ah. Kami po ay palinang. Sa Bilya po. Ayan, si Ninong po. Kalahating oras pala. Maganda ko yan daan o...
Medyo may putik na konti.
Ah, maputik. Ah, sige. Papunta po kami sa Linang. Bukid po. Kuya Yuan, yung ating uh, laptop ha. <laughs> Ay, sina Utoy. Biyahe lang po kami ng thirty minutes. Sina Missus po yan, kasama din. Taga dito po mga kainsan yung asawa ko. Doon sa Bilyawana po.
Taga Bilyawana.
Oh, taga Bilyawana kami kuya. Dati nakatira din kami din eh. Toy, bunso, kapit na. Itong sakto mga kainsan, holiday po. Wala pong pasok ang mga bata. Pati po sina Ninong at Ninang.
Ngayon nga pala.
Nini, Ate Sin, ka, kapit ha, anak.
Ba't yung anak ko? Ha?
Kapit ha. Tsaka banding po ng mga pinsanin namin din eh, ni Missus po. Kapatid po ni na Tatay Bianan. Paano po kami? Bilya Ibaba. Ayan, ang pangalan mo kuya?
Jason po, Jason.
Yeah, si Jason po. Kuya Jason. Yeah. Siya po ang may angkas sa akin. Ay, yeah. Oy, Eli boy, ingat ha. Si Missus Nay, kapit. Yan, si Missus po.
Ah!
thirty minutes po. Okay, kuya. Ay, shoutout po kay Ate Abe. Ay, taga dito. Doon, sa dulo.
Ah,
Dadaanan ka namin pagbalik. Sayang nga lang. Wala na po yung aking nanay at tatay Bianan. Ay, sumalangit nawa po. Yan, kina Ate Abe. Abot naman kami dyan hanggang planta. Pero lampas pa kuya tayo doon.
lampas pa tayo.
Ah, dati namimiwas din kami dyan, yung may malaking bato dyan.
Papasok pa tayo. Ah,
Sino dito natira, Ninang dito? Ah, oo, natira din.
Tatay, dala.
Yan, dito po kami mag-i-stay. Yung, yung palang tanaw na planta doon, ay pala mauba na ano po.
Mauban yun.
Kaya nga, ano ate Sin, liligo na kayo?
Mamaya po may low tide na.
Oh, mas masarap nga maligo ngayon, umaga nanay.
Nung punta namin dito ay maganda at na, naligo po tayo may malaking bangka, ano, ta- kaya malilim. Nung naligo kami dito, may malaking bangka dyan. Doon kami sa ilalim ng bangka nakatago.
Pupuntahan ko pala yung mga bata. Itlog ito ng pusit.
Nataas naman ng tubig. Ang ganda.
Naiwan lang dito oh.
Ay, kawawa naman. Pero baka yun ay
Ayun oh, mga buhay na ibang pusit oh.
Dali, ibalik mo sa dagat.
Ayun oh, buhay na oh.
Ibalik mo. Mag-high tide mamaya.
Hindi ito jellyfish.
Ay, mamaya pa yun.
Itlog ito.
Baka mamaya.
Yung alam mo yung pusit na hinuhuli namin. Ito yun, ayun.
Lang yan eh.
Ayun oh, buhay na sa loob oh.
Dali, ibalik sa tubig.
Buhay na sa loob. Ayun oh. Yan po yung mga itlog ng ano, yung hinihuli dati natin.
Buhay pa daw po. Ay,
Ito po yung buhay pa sa loob. Ari po yung hulihan ng crabs. Yan, crabs ano po? Ah, isda. Ito pa po oh.
ate, nasa na yung binigay ko sa'yo?
Ayun nga, yun sa may paa mo, wari ko.
Buhay pa ba yan?
Buhay pa. Ayun oh, para para po siya nasa aquarium po ba sa loob. Ayun oh. Nalangoy sila oh. Buhay pa ito. Mga kaisan, kakaiba naman po ang mga bato din sa dagat oh. Puro bato naman. <laughs> Mm. Mga pang ano po? Pang aquarium po ba?
Pag nagpiprito ang hindi pwedeng toasted.
Putol ang buntot oh.
Ay, gay, toasted nga ang ginagawa.
Bakit naputol ang buntot mo? Ate sin, ates oh. Kataba mo naman, Muning. Uy. Taba. Ning, sawa ka ba sa ano, isda, sa dagat? Ang taba eh oh. Hmm. Parang boksingerong pusa eh. Ning. Magdadagat muna kami mga kaisan. Mga pinsanin din eh. Wala na kasi na pinsan. Bansa! Ay!
Ako
Nanay, magdadagat ba kayo? Nanay, kayo ba'y liligo?
Ha?
Mamaya po kami maglalaot mga kainsan ng aking mga pinsanin. Bunso! Yan si Blaze po. Toy! Pupunin mo ba yan ang katang, Totoy? Toy!
Yay!
Hmm, dali. Hop, hop. Hmm, dali. Say hello muna, Toy. Toy.
Hello.
Toy. <laughs> Pogi eh, ano.
Hello. Lagay mo dito yung chilas mo.
O, dali. Yan, takbo.
Tatabling tayo.
Dito lang, dito lang sa paikot ha. Yan, ah, natambling na. Toy. Ah. <laughs> Tuwan-tuwa ang mga bata eh, oh. Yan, ang mga pinsanin po.
Hoy! Hoy!
<laughs>
Tara, Blake! Blaze, tara, tatabling!
Hindi ba yan matitinik? Nanay, liligo ba kayo?
Mamaya.
Sige, ligo.
Toy, titestingin natin yan. Yan si editor po, kasama. Sige, ayun po si Bukuman. Tsaka yung aking mga pinsanin din eh. Alam nyo ba mga kainsan, pag daw yung gantong buhangin, ibig sabihin daw po may malapit na bulkan dito sa lugar. Nabasa ko lang po yun. <laughs> Comment nga kayo mga kainsan kung totoo. Pag ganito po ang buhangin, kulay, nabasa ko lang siya. Siguro totoo. Happy siya, may huli na. Wala pa ba? <laughs> Makapanood ka. Ito, si Otto ito eh. Yan o.
Yo!
<laughs> Tayo lilipat. Yan. Oo.
Daw, kuya.
Yan, si Nini. Saan Nini? Sa kabila.
Kasama namin ay.
Ah. Nasaan?
Ayan, ayan.
Ah, ari. Ah. Yan, si Pinsan oh. Saan?
Hello!
Yan.
Ay, mamimiwas, papalipas oras.
Padali ng mga sampung kilo ah, ano? <laughs> Saan kaya tayo? Doon.
Doon sa bato.
Alin ba yung mga rock formation daw, ari?
Oo, yun.
Ah, ay tara. Wala ako din nakikita mga kaisang kibit. Yung kinuha ko dun sa kabilang dagat sa Bordeaux. Atimonan Quezon po ito ay. Baka in area by area. Doon. Lilipat po kami pamimingwit. At wala po kaming mahuli dun ay. Wala dito. Siguro by area by area yun. Maya maya po alas dos. Ngayon po ay alauna imedya pala ang ay. Maglalaot po kami mamaya. Dito pala nanggagaling mga kaisan yung bang binibili. Oh. Yung binibiling ano, panlagay sa aquarium, panlagay sa magagandang bahay. Hmm. Puro ganito po oh. Lahat ay gano'n ano to eh. Ganda ng bato ano.
Maganda ko, no?
Ano? Hmm. Pang aquarium. Dito pala kinukuha yun. Dito lang pala meron dito marami oh. Hmm. Nahan sina Utoy. Ba malayo din po pala. Ang ganda rin po ng mga rock formation eh. Yan, yan po sina Utoy. Dito tayo. Maganda naman po ang spot din eh, pero ang maganda po pag mamimingwit, yung po bang ano, yung biglang lalim. Ari po ay ano eh. Ate, magandang spot. Kung tawagin po sa amin mga kaisan ay padahonsoy. Kumbaga ari mababaw, sabay ten feet agad. Yun ang maganda. Ari po mga kaisan, bato, napakalaki. Oo. Ah, mga kaisan, sa mga kabataan, kay huwag gagamit ng bato. Ang dami kong mga kaibigan mga kainsan, may mga kaibigan ako nung kababata na ano sila, nalulong. Eh, kakawa, nalulong. Kaya sa mga kabataan di yan, kayong uh, gagamit ng bato. Basta bato, masisira ang buhay. Are, mga kainsan, niyog.
Aba, ay napakaganda ng gata. Galing laot. Hmm. Galing kaya din sa burol. Problema ko na lang igagataan, isda. Huhuli po tayo. Maigi pang iko'y maadik sa bahaw ah. Kaysa bato ah. Mga kainsan, ako'y adik sa bahaw. Kaya antihan ko'y naalaki. <laughs> Hindi, totoo yung sinasabi ko mga kainsan. Huwag na huwag kang susubok. Oo. Huwag na huwag. Makahuli kaya mga kainsan. Abay, ang pamain ng pinsan ko'y hipon. Oh, kalahating kilo. Aba, syal. Wala naman, wala naman din yung umang mga kainsan. Maganda pamain ay umang. Wala naman ako nakikita. Kaya makahuli tayo. Bahala na. Yan, Tito Fidel, Tito Pilipina. Ari po yung mga bigay ninyo pamiwas. Yan, ginagamit na po namin. Titestingin po. Otoy, pagkalaki. Hey! Eh, hindi ko mama. Sumabit. Akala yung huli na ay sumabit. Oh, kaya si Kuya mo to. Mababaw siya mga kainsan. Hindi basta-basta makakahuli pag gana rin. Paswertihan. Yan, ito rock formation oh. Ganda oh. Ito eh. Oh. Butas. Kasama po natin si editor. Sinda Missus Pinado, nagbabanding-banding. Kami naman po ay dini. Para ba naman ako sisipunin mga kainsan? Ay, ano biro. Oh, ano ito yung maganda? Pasok ito, pasok.
Kuweba.
Oo, pasok. Kuweba oh. Abay siya nga ano. Lampasan sa kabila ito eh. Kuweba pala ano eh. Oh, tika na. Lampasan. Ay siya nga ano. Toy, ayun nga Toy. Ay si Utoy po sa loob oh. Lampasan. Toy, kuweba pa rin oh. Toy. Kuweba pa rin. Oh. Ayan. Kadugsong pala ano. Yan Tutoy, talaba. Hindi pala maraming talaba. Kaya lang ay maliliit. Malilinggit po oh. Yan Tutoy. Oh. Malilinggit. Puro talaba oh. Pala si may nangunguha din oh. Pala pala sinasabi nilang talabahan itong dulo. Puro daw po talaba. Kaya lang ay maliliit pa. Siguro agad din, agad.
Ito, hindi ka. Ayaw mo. Ari, maganda. Kabila utoy, oh. Toy. Ganda, oh. Toy. Ganda. Ay, maganda. May kuweba doon sa kabila, oh. Toy. Ayun, oh. Toy. Ganda ng rock formation doon, oh. Tara. May kuweba. Ha? Mas magandang spot, ano? Ito magandang spot po, oh. Tara, Toy. Toy. Gara, oh. Oh, wow. Ayun pala ang maganda. Ito, ito, ito mo. Oh. Ang maganda. Hmm. Gara, rock formation, oh. Yung kabilang yun na hindi kita no utoy. Yan po ay Mauban, Quezon. Philippine Eagle, yung malaking yan. Nawala na. Yun, yun, alayo.
Ang daming ganun dito, ano kaya?
Oo. Kaya delikado po magpalipad ng drone. Sasabuhin niya no, utoy. Kinakain ba ito mga kainsan? May nakita akong kinakain ito. Meron naman nakikita ako, napapanood ko. Ari daw naman po ay gamot. Ano tita mo, toy? Yan oh. Baka makati. Hindi ano.
Starbucks.
Hmm? Pero ito maganda oh. Kalasing naanod po sa baha oh. Ba. Ba utoy. Aba. Ang ganda oh. Ganda. Kahoy po. Kalasi pong naanod. Malalim din oh toy oh. Puro ano po. Puro kay parang hampas din ng alon. May pukyutan utoy sa loob oh, naiwan oh. Ah, may namumuhag. May naiwan eh oh.
Kita mo yung mga nalipad.
Oo.
Naiwan yun, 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 lalabas. Naiwan po. May naiwan ang loob. Ano nga bang pelikula ito yung naipit siya sa ganyan? Yung English.
Ay, yung lalaki.
Dalas ano yun? Ta ah, forty, ano ba?
forty-eight hours na.
forty-eight hours. Ano? forty-eight hours nga ba yun?
Baka.
Ba't napanood ko yun eh. Naipit po siya sa ganyan oh. Sulo po siyang nag-ano. Nagbubundok po ba? Mon, nagma ano, basta. Hmm. Naipit siya. Namatay ata siya no? Una buhay.
Nabuhay ko yun.
Nabuhay ano?
Putol lang ata ko yung ano, kamay.
Kamay ano? Siya nga. Kung napanood po ninyo, siguro napanood po ninyo. Ganda rin pala dito. Oh. Puro rock formation din. Hmm? Ay, ari utoy ang ano? Tutoy. Ari ang, kita po ito eh. Para loob. Malawak oh. Hmm. Stalag ano nga ba yan? Basta may tawag din eh. May bata utoy oh. Toy. Toy. Nagdadagat ba kayo toy? Namimingwit. Nagdadagat kayo toy? Nagdadagat. Nagdadagat. Namimingwit.
Wala po kami pamimingwit.
Ha?
Wala kami pamimingwit.
Ah, madalang pala ang isda din yan, toy. Mara, madalang. Kuya bang ano toy? Bangko.
Bangko, bangko po.
Nasaan? Oh, meron pala diyan. Kuya bang bangko. Ah, are. Alin din yun, toy? Bangko ba?
Ayan po, parang bangko po.
Ah. Ay siya nga, ano. Kung tawagin din ni Kuya bang bangko. Hmm. Ah, are ba? Are daw po, kuwebang bangko. Ay siya nga, ano. Parang sopa. Ah, yung bangko nga. Nga po ka din. Kuwebang T V. Meron din kuweba. Wala. <laughs> Tawa si Utoy eh. Toy, yun ba ang bangko? Yun na yun. Pero maganda Utoy. Dito naman, ang salita naman ay ano. Hindi, ano ang salita din eh. Gayon ay. Ay, ari naman Utoy, ano ari? Kuwebang ano ari? Ha? Dila. Wala. <laughs> Hindi, wala ano. Biro lang ang Utoy. Maganda. Tao Toy, thank you. Oh. Kayo ba'y magkapatid? Magpinsan. Sige Toy. Yo mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Wala, mahirap pong manghuli. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.